Okay. Nag-charge tayo dito, mga idol, oh. Yan. Sa mga gustong maki-charge dito lang sa may munisipyo, yan, oh. Dito banda. Bye! <laughs> So, hayaan na natin to, hindi naman mawawala siguro. Punta muna tayo ng school. So, ayan ang aming munisipyo. Oh, ayan. Dito naman. Ayan. I-ano natin. Ay, ito doon. Ay, oh. Oh, na ano na dyan. Wow. Nayangi nun. Munisipyo. So, ito doon. Later na, mga lods. Yo. Dito, dito. So, yan. Papunta na tayo, mga idol. Agar Arbis. Plaza. Yan. Yan. Hoy, sumisilip si Jollibee, nangingiti, ngumingiti, yan. Yeah, wag muna. Diyan Jollibee, andyan si Jollibee. Tignan natin kung ano yung ano sa
Nagpapanta naman.
Sa kalsada, sa may highway. Okay, kung anong nangyari sa highway natin. Highway natin. <laughs> Sige. Dahil paspasam tayo ta wiper. Yeah. Oh, highway natin. Okay. Ay, maggagasolina muna. Wala nang gasolina, mga idol. Ang gasolina ngayon is 54.05. Unleaded. Yeah. 54. Na, sa kabila ata lang. Kabila, kabila. Wala ata. Anong nangyari? Unsa?
Awan, di Shell latan. Wala. Walang gasolina.
Wala mo, simasimpada mo.
Oo. So, dito sa may, ano, punta na tayo sa may Shell. Yun, naghahakot naman ng basura ito, oh, papunta doon sa may Nagsabaran. So, madaming basura ngayon, naglutangan. Lalo na nung bumaha. So, ayan, oh, ganito yung nangyari dito. Yan. Okay, punta muna tayo, magagasolina dito. Whoops. Ayun. Yan. So, yan, oh, dito muna. So, gasolina muna.
Sir, unleaded? Ano, day?
Unleaded.
Sir, cash? Wala di sentro mi. Kinuha da di office da.
Ag?
Sini, nawara-wara mo. Natakawan dan sama.
So, ayan na, papunta na tayo. Tignan, ay! Yan, oh. Ganyan yung nangyari, oh. Oh, di ba? Panay ano na. Panay na ano na ng hangin. Oh, tignan niyo yung mga puno dito sa ano, sa gilid. Yeah. Oh. Daming natumba, ang daming nalagas na sanga. Oh, lahat ng mga puno dito kasi napakalakas naman ng hangin talaga. Oh, yan. Oh. So, Oh, lakas na naman ng ulan, mga idol. Iniwan na natin yung ano natin doon. Oh,
Jollibee. Jollibee pa.
Iniwan na natin yung power bank natin na naka-charge. Sakto. Mamayang ano, 2 hours siguro yon bago mapuno.
Anong nangyari? So, bangon La Union! Bangon, bangon! Buti na lang walang nasaktan. Mga ano lang ito, pagsubok lang ito. Yan. Ayun. Yan, poste ng kuryente ni Uncle. Oo. Diba? Hindi pa natanggal. Kita. Ay, eto oh. Ay, yun pa. Naitayab di bubong ti waiting shed. Super. Anong ginawa mo? Anong ginawa mo, Emong? Yun, oh.
Eh, wala. Mga mapasabal may kagudwa.
Yan. Oh, yung kubo nabaligtad na. Yan, oh.
Ano eh?
Day.
Saan eh?
Oh, yan. Lahat ng dami-dami, promise. Oh, dito na may star apple siguro daw. Ay, mangga.
Mangga.
Ito na yun, oh. One mo ba yun?
Delikado data no.
Oh. Dami talaga. Bangon, bangon, bangon. Di mo na alam kung ano. Ay, imbag ta na kuan mi gayam di. Ah!
Poste na.
Yan. Poste ng kuryente. So, ilang, yan, oh. Sa may store. Yan, natumba, nagtumbahan. Pero thank you. Meron tayong mga masisipag na mga lineman.
Walang casualties.
Lineman. Walang masyadong ano. Yun lang. Pero it's okay. Kasi naman, walang namatay, walang nasaktan. Yun lang. No. Emong, Emong, bakit ganito ang ginawa mo? Awoy. No. Oh. Yo, ala, ne. Di nagpintas. Di nagpintas nga balay. Nga lalab ko nga kitkitaen. Ne! Ang dami.
Oh? Lagas na eh. Oh.
Ay! Sus.
Grabe ka ti taltalon.
On, igid gamin ti taltalon. Already to yun eh. Oh, di ba? Tignan natin dun sa may school kung paano. Ay. Ah, yun oh. Ganyan talaga na dito oh. Yoy. Dito naman sa may Ar-Arampang. Ar-Arampang tayo.
Ni? Ay, umanay. Iya, mani popcorn, imanay. Imanay. Wala ne, dagiti sabsaba. Wala. Wala na. Dito, oh. Oh, oh. Nagtumbaan na. Mga kawad ng kuryente. Yun. Lomot. Bangon, ar-arampang. Oh, dito mismo. Wala na. Tumbaan na talaga, oh. Oh, pati dito, uy. Uy. Uy, oh, talaga na eh. Awan ti nagbati nga napintas nga puon ti saba.
Ang lupit mo.
Yan, ang lupit-lupit mo. Oh, yan. Bagta na ikka dadata idi nga kuan eh, nga akasya. Aba, ay! Dito naman. Dito tayo. Ay, wala. Talagang nagtumbaan yung mga ano, puno. Yan. Dito. Talagang tinatanggal na. Oh, dito nga yung damamay. Ay, okay. Oo. Bagta inaikkat idi dagiti ko ta ayam. Hala, kaasi mo ti ar-arampang. Payta mo di aglukat. Ya, ay, sus. Asus. Yan. Dito na tayo sa may school natin. So, yan, oh. Doon tayo sa ano. So, titignan natin kung anong nangyari. Dito tayo. Uy, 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 ang dami. Ay, buti adda pag-charge sanda. Ay, hindi pinalampas. Yan, oh, nakikita na natin. Kumusta na ka? Hangkay na ko, di balayaw? Lamo ne. Yan.
Dito naman. Eto, oh. Dito sa school. La, natumba. Natumba. Yan. Punta tayo sa loob. Tignan natin. Ay, eto. Natumba na, nalaglag. Hi, hello, Ar-Arampang Elementary School. Kumusta ang buhay-buhay? Ay, yun. Naanuhan siguro to. Ano ba yan? Napisang? Nagtumbahan na talaga. Literal na nagtumbahan. Nagtumbahan na yung ano, yung mga, ano ba? Mga halaman natin, oh, tinumba. Tinumba na ni Emong. So, dito naman tayo sa, ay, dito muna tayo bago tayo pupunta doon sa loob. Yan. Ano muna natin? Inspect muna natin 'tong. Yeah. Buti na lang kaninyo kasi natanggal ng mas maaga ito. Yung mga sanga ng akasya, kung hindi, mas maraming ano. Ay. Wala. Ano lang to. Buti may pader. Oops! Dito naman, mga dahon-dahon lang. Tapos ito. Yun. Ito ang sabi ko. Yan. Wala na. Tumba na yung puno sa likod. Yan, oh. Natumba. Yo. Ay, hindi siya ano, na ano lang, naikatan. So, ganito ang sitwasyon namin dito sa Ar-Arampang Elementary. Dito naman tayo. Basang-basa. Basang-basa yung ano, yung loob ng classroom. Basang-basa. Yan. Kung anong ginawa ni Emong dito. Whoo! Madam Sally!
Ay, ba't bukas? Bukas. Ito. Oh, oh, oh. Na, ito yung ano, classroom ng kinder natin. Nabukas. Bukas naman. Siguro may, yan. Oh, ito naman yung sa canteen. Ay, kawawa naman. Ito, oh. Niwanan. Naikatan amin ng chong. Lo, kaasi da mo, ne. Impan na ti amin nun, Chong. Intayab na. Aya. Wa, nabasan ne. Oh, later, babalikan natin si ano, si Kuya. Punta muna tayo doon sa classroom natin. So, pasadahan na natin ito. Yan. Ito yung classroom ko. Hay, ay, ay, talagang ganyan ang buhay. Lahat naapektuhan. Pero bangon, bangon, bangon lang. Ito, tatanggalin ito. Kasi ano, ito naman. Oops, oops, oops. Ayan. Ito yung sa, ano, sa harapan. Mga classrooms, ano, mga dahon-dahon. Hindi natin i-ano yung mga classrooms dito. Dito lang sa may labas. Yun. Alam, baglaki din. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hindi ano yung classroom ko. Eh, wala. Wala yung susi pala. Yan, ano lang. Ang naano dito is, ano lang siya. Wala, wala rin. Mga ano lang. At, oh, okay. Bond paper. Bond paper lang talaga. Okay, so thank you, Lord. Walang ano sa classroom ko. So dito lang sa labas. Ayan. Tsaka yan. Mabutas.
Ito sa may ano, labas. Ito. Ayun. So, labas na tayo. Dito tayo ngayon sa may Arampang. Ayun, oh. Hello!